Hello, hello mga B! Another daily vlog! Samahan niyo po ko ngayon. Papunta kami ng SM Mall of Asia kasama ang daddy at mommy ko. Hello po sa mga mommies all over the world. Happy Mother's Day po sa inyong lahat and sa mga daddy na naging mommies anak po nila. Especially to my mom, thank you sa mga binibigay niya sa akin lagi. And thank you sa pagsusuporta at pagsama sa mga shootings ko po. And I love you! Ito nga mga B, nandito na tayo sa MOA. Sobrang init ngayon mga B. Grabe, nakakapaso ng balat. Ito nga mga B, nasa loob na tayo ng mall. Dadaan muna ako sa bilihan ng tanghulo. Lagi pala ako nadaan dito mga B pag pumunta kami ng MOA. Tuwang-tuwa ang bata na pagbigyan. <laughs> Ang dami pala dyan binibenta mga B. Apple, grapes, strawberry, blueberry. Pero mas favorite ko po, syempre strawberry. Ang yummy eh. Eto nga mga B, nakabili na ako. Akyat pala tayo sa second floor. Papunta naman kami ng sinihan. Manunood po kami ng Minecraft. Late na pala kami nanood ng Minecraft. Nabisi kasi kami eh. Ito nga mga B, naglalakad na kami. Napadaan pala po kami sa Pop Mart. Ang dami pa rin pila. Ito nga mga B, malapit na po tayo sa Director's Club. Nandito na pala po tayo. Samahan niyo po ako pumasok. Pansin niyo po mga B, habang naglalakad, kumakain pa din ako. Hi! Ito nga mga B, mali kami na napuntahan. Binook pala ni Daddy ng Director's Club. Mali, sa kabila pala kami dapat. Ito nga mga B, nasa S Maison na kami. Nga mga B, pina-check namin ang ticket namin kay ate. Ito nga mga B, papasok na tayo. Dumaan muna kami dito kay kuya. Chinek niya ang ticket namin. Nagtanong na din siya kung anong flavor ng popcorn namin at drinks namin. Pwede pala soda or water dito. Mamimili ka lang. Sobrang excited ko dito. Mapapanood ko na ang Minecraft. Double chicken. Kaya nga mga B, tapos na po pala kami manood ng Minecraft. Ayun nga po, niyaya ko sa daddy manood ng fireworks at saka po mag-play.
Nga mga B, tapos na po pala ako maglaro. Ayan po, papababa na pala po ako sa escalator. Ayan po, papalabas na po kami. At saka po, magdi-dinner po kami sa Wow Wow. Nga mga B, naglalakad lang tayo. Papunta naman sa kabila. Labas po kasi ng mall ang restaurant na kakainan namin. Malapit lang po pala yung seaside sa may palaruan. Ito nga mga B, nandito na po tayo sa Wow Wow Hot Pot Restaurant. Pasok na po tayo. Alam niyo po mga B, meron po ako kukwento sa inyo. Yung cellphone ko po, muntik na po maiwan sa cinema. Buti na lang po nakita ni Manong Guard. Tara mga B, kain na po tayo. Ayan. Ano to? Ano yun? Ito. Mga B, tapos na po pala kami kumain. Ayan po, nakikita niyo po ako kumakain ng ice cream. Kung nga pala mga B, free pala yung ice cream nila po doon. Kahit ilang ice cream po, pwede niyo po i-take out. Ito pala mga B, pabalik na po pala kami sa parking. Sobrang busog po namin mga B. Dami kasi pong kinain namin eh. Ito nga mga B, papatawid na po tayo. Stop muna po tayo kasi po nakago pa.
Tara, let's go mga B! Nandito na pala po tayo sa parking mga B. Hanggang dito na lang mga B. Bye-bye po!